May sumisira sa bunga ng apple. Ayan, tingnan nyo. Oh, bulok. Bulok na bulok yung apple. Ayan pa, ito pa isa. Ayan, mm, bulok na bulok. Meron talagang sumisira na uod. Ayan, oh, yung mga naninirahan dito na uod sa dahon na tuyo. Ayan, pag yan nadikit, sira ang apple. Hello, kamusta kayo mga kaibigan? Bisitahin natin ngayon ang apple dito sa likod ng bahay kasi maraming nasisira sa apple. Ayan o, tulad niyan o, ayan o, yung mga dahong tuyo na yan. Na pag kumapit yan sa bunga ng apple, ayan, tulad nitong isang to. Ayan, magsisimula nang masira ang apple, binubutas. Siguro may mga uod yan na maliliit na something na hindi ko naman nakikita. Kita ko lang mga sapot-sapot, tapos ayan, yung dry na dahon. Kung yan nadikit sa apple, nasisira na siya. Nagsisimula na siya mabutas. Kaya pag meron akong mga nakikitang ganyan, itinatanggal ko na rin. Kaya hanap pa tayo ng, ayan, hopefully maraming mabuo dito sa apple. Uh, marami-rami na rin yung mga nasisira. Eh, marami na rin yung mga nabubulok. Pero mas marami pa naman yung ano, yung okay. Tulad niyan, ayan o. Oh. Oh, ayan o, berdeng berde. Berdeng berde pa siya, hindi pa siya hinog. Maasim pa yan. Hmm. Ayan, marami-rami naman. Ayan, meron pa tayong isa. Ayan o, sayang yan. Napakalaki na. Ayan o. Pinutas lang ng uod. O, nadikitan ng ano yan eh, tuyong dahon. Hayaan mo na dyan. Ubusin na nila. Ayan, hopefully ito hindi uurin. Ayan o, ang ganda-ganda. Ang laki. Hmm. Hmm. Sana mabuo lahat yan. Mabuo yung iba. Hmm. Hayaan mo na yung mga ibang sira. Talagang ganun. Ayan, hanap pa tayo. Eto. Ayan o. Oh, ayan o. Nadikitan ng tuyong dahon o. Ayan o. Kita mo. Putas na ang apple. Ayan o. Sira na. O, di ba? Buti na lang. Maliit lang yung pinili. Hindi yung. Meron isa. Ang laki. O. Hmm, ayan. Meron pa naman mga ayan o. Tulad niyan o. May butas na. Kaya, hopefully marami pa rin mabuo. Hmm. Ayan. Tingin pa tayo. Sigurado marami pa dito. Ayan. Tulad niyan. Ayan. Ayan o. Sira na o. Oh. Hmm. Nabunot na siya. Ayan o. Oh, nabulok na. Hmm.
Ayun, merong isang nalaglag. Ayan. Ayan o, buong buo. Pero tingnan mo. Tingnan mo, ang ga-, napakagaling ng pagkakasira. Ayan o. Tagusan ang butas. Magaling talaga mga uod. <laughs> Nilaglag talaga. Hmm. Ayan, ayan pa, meron pa. Ayan o, sinisimulan ng uurin. At least mga maliliit lang, di ba? Hindi yung malalaki. Hmm. Ayan, tulad nito, ayan o, meron na naman, ayan o. Ganito ang mga tinatanggal ko, ayan. Tulad na yan, tuyo na may sapot-sapot na pag yan nadikit sa apple, eh, magsisimula ng mabutas. Eh, for sure, nandyan yung uod na yan. Hindi ko lang makita kasi puro sapot. Hmm. Tinatanggal ko usually pag may mga nakikita akong ganyan. Ayan, o, tulad ng mga yan, o. Diyan sila naninirahan, eh, yung mga uod. So, kahit pa paano nababawasan, di ba? Okay guys, maraming maraming salamat sa panonood. See you next time. Thank you so much for watching.